And I'm down for this. Are you down for this? Yeah. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be.
Sa bawat wika. Unang wika, sa puso'y nakaukit, dito nagsimula. Sa tahanan ay sumisibol bawat salita. May kwentong damdamin, kultura'y dala. Sa bawat pagbigkas, buhay ay kinabukasan. Sa mga yakap ng ina, ito'y umusbong. Tinig ng ama, sa puso'y nag-ugat. Mga laro sa mga kwentong bayan, unang wika, sa isip ay naglalakbay. Pangalawang wika, tulay sa mundo, natutunan sa paaralan. Sa pakikipag-ugnayan, nagbubukas ang pinto sa bagong kaalaman. Sa bawat pag-aaral, pag-uunlad ay kasabay. Sa banyagang wika, mga pangarap ay lumalawak. Kaalaman at karanasan sa mundo'y umaabot. Sa bawat pagsasalita, bagong kaibigan, pagkakaintindihan sa puso'y naging tahanan.